Grabe ang lakas ng ulan. Woo! Good morning, good morning, aga-aga, ang lakas ng ulan. Wow!
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Woo! Good morning, good morning, good morning, guys. Araw ng Linggo, time check, alas 8:20. NDRRMC message alert from Orange Rainfall Alert, Zamboanga City and Maguindanao. Aga-aga ng ulan, guys. Ang sinampay ko ay walang katuyuan. Yan ang sinampay ko. Yung iba, sinilong ko sa likod. <clears throat> Hindi makabaha dito kasi medyo mataas to sa amin. Oh. Aga-aga ng ulan. Woo. Dito kami sa G. Luna Street, corner C. Soriano Street, Zamboanga del Sur. Guys, update ko lang kayo sa aming lugar dito sa Zamboanga del Sur. Oh, na Butakal, oh. Shout out sa Butakal. Konsehal Maning. Si Boning. Nagpakasta sila. Ay, may kinastahan pala. <laughs> Ano na lang ba to? Lumabas yata ang bagyo eh. Ano na lang to, yung buntot. Aga-agang ulan, lamig. Tamang-tama lang, naka-exercise ako kanina. Saglit.
Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Orange rainfall alert, Maguindanao and Zamboanga City. Thank you guys. Bye bye. Yahoo! Ingat, ligtas po ang may alam.